Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Nandun nga rin sila sa bahay noong umaga at pinaturukan nila ang kanilang mga aso at isa doon ay si Rochelle. Pagkatapos naman nun ay nung gabi ay pumasyal din si Kuya Roel and Miss Reychelle ng magkasama. Binidyo pa nga ni Kuya Roel si Miss Reychelle kung saan kitang-kita kung gaano kamahal ni Miss Reychelle ang mga bata. Talagang kahit hindi niya kakilala ang mga ito ay nagpapayakap siya dito at nagpipicture din sila. Grabe at napakabait talaga ni Miss Reychelle sapagkat kahit hindi niya kilala ang mga batang ito ay parang nakuha na kaagad ang loob niya at talagang napakabait niya na kaagad dito. Pagtapos naman nun ay bumili na nga si Kuya Roel ng kanilang pagkain. At nung nakabili na si Kuya Roel ay sama-sama din silang kumain doon kasama ang ibang bata na kakakilala pa lamang nila.
Kiss mo na, dali, kiss mo na. Kiss mo, kiss. Kiss mo na, dali.
No, laki na ni Rosel ga. Ano?
Ang lalaki, ang babango ng babies.
Magkamukha na kayo ga. <laughs> Magkamukha. Magkasing ano na kayo.
Ay, ang babango naman yung mga aso mo naman na yan.
Ano? Sawa na ako. Nadala ko itong ano. Lumayo ako, binubulag. Tapos ano pa naman, kumain pakialam pa naman. Uy, laki. Huwag magalaw. Huwag magalaw. Ang galing talaga.
Hello.
Lima dyan, kuya. Pili na para ano. One piece burger steak with rice. Copy rice. Mukha kayo ga.
Burger. <laughs> Di ba burger? With rice. Kuya Mais.
Kuya Kim.
Namamaga, namamaga yung pisngi.
Si Hilda Lopez dong official.
Ay, Ma'am Hilda Lopez official, shoutout po sa'yo. Yan. Yan, Ma'am Hilda, Ma'am Hilda Lopez, shoutout po sa'yo. Magkano po lahat?
Apat pa lang po sir.
Apat pa lang, paki ano na po? Ganda lang. <laughs>
Picture lang to.
Sige. Yeah.
Grabe itong bagyo ng sili oh.
Sino? Sili. Sino naglagay?
Sili pa oh. Grabe.
Ano yung pabaon? Dahil special ka.
Ano mo yan? Paborito mo yan?
Ano?
Ah, yung rambutan?
Bakit?
Wala lang.
Ano kuya? Ano kuya? Secret. Kuya! Bakit ikaw? Paborito mo? Ah, kaya pala. Kuya, tingnan mo. Gaya-gaya ka naman.
Ubas din. Paborito ko.
Gaya-gaya ko yung paborito mo.
Yung
Lahat na lang ha. Ano gusto mong color ng damit?
Black.
Ba't gaya-gaya ka?
Yung panloob black.
Ba't gaya-gaya ka?
Pagkatapos nga nun ay kumain na nga si Kuya Roel and Miss Reychelle ng magkasama. Habang nakain din sila ng rambutan nun, ay talagang natawa si Kuya Roel sapagkat na-realize niya na parang napakarami daw bagay ang nagkakapareho daw talaga sila ni Miss Reychelle na paborito, katulad na lamang ng prutas na rambutan sapagkat pareha sila na paborito ang ito. Tinanong niya rin si Miss Reychelle kung ano ang paborito niyang letter. Sabi naman ni Miss Reychelle ay letter R ang pinakapaborito niyang letter. At sabi nga ni Kuya Roel ay siya din. Kaya naman nagtatawanan ng dalawa sapagkat baka sila na daw talaga ang para sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagkukulitan din ang dalawa sapagkat inaasar ni Kuya Roel si Miss Reychelle tungkol sa throwback picture ni Miss Reychelle.
Pares po kami ng uh, paborito. Paboritong letter mo?
R.
R din sa akin. <laughs> Grabe ka ga. Ay.
Ikaw yun.
<laughs> Walang grabe. Ito na sa hospital yung grabe. Oh! <laughs>
Yan na naman, i-thumbnail mo.
Hindi nakuha ng maayos. Tamis pa ng ano? Rambutan.
Sama?
La, asa ka. Wala ko. Ga, balan mo ako ga.
Mm-hmm. Sige, babalatan.
Please.
Babalatan.
Uy! <laughs> Sige, sige. Balan.
Oo, ano naman to, Living Kills.
Balan, balan ako.
Pwedeng kagatin.
Teriyaki yan. Oo, ganyan. Hindi mo alam yung pagbukas niyan. Oo, oh, ganyan man.
Watch and learn.
<laughs>
Nakalagay doon. Chow pao. Chow pao.
Mm.
Mabuti na natuto ka sa akin.
Mm. Nga nga na, nga nga.
Siya pa naman lahat to. Panchaw.
<laughs>
Ang lakas.
Ga, man.
Puro aggressive naman.
Mamaya. Ay, tumalon na.
Puro ano.
Ga man, sayang yun. Mamaya na yun. Eh, kain muna tayo.
Kasi ba naman yung itsura mo?
Eh, kain muna tayo, kain muna tayo, kain muna tayo. <laughs> Ano?
Bata ka pa.
Ah.
Bakit langga tawag ni ate kay kuya?
Bakit langga?
Langga.
Hmm, langga? Hindi mo alam yan?
Kumain ka na.
<laughs> Mabuti wala si Mais dito. Sasabihan ka, kumain ka na. <laughs> Oo.
Buti wala si Kuya Mais mo dito.
Si Kuya Mais.
Pag sabi na naman yun, kumain ka na lang kasi.
Oo, kumain ka na lang. Ang dami mo pang mga tanong. Oo, oh, ganito po. Alam mo yung langga?
Hindi.
Hindi mo alam yan?
Gusto mong malaman kung ano yung langga?
Hindi.
Bakit? Tanungin mo si Kuya.
Langgam?
Langga. <laughs> Mga serum. Ganyan kami ka-sweet, nilalanggam. <laughs>
Jeje.
Bata pa talaga.
Ah.
Ay, hindi. Bata yung mukha.
Kung bata ako, mas matanda ka.
Bata nga.
Well, bata pa rin ako.
Yee. Pambata-bata daw. Yee.
<laughs> Gayahin mo daw yun, ga. Sige, lalagay ko yung picture sa gilid. Yung bata. Yung pag, oh, baby ka pa. Ay, baby.
Baby.
<laughs> Yung ano ka pala, yung medyo may edad-edad na.
Grabe naman.
<laughs> May edad. Hindi.
Gurang, gurang.
Yung ano ka na, ang tawag dito.
Grabe na ha.
Mukhang, ah...
Nami-personal no?
<laughs> Hindi, yung medyo ano ka na, may, tawag dito.
Eh, ano?
Medyo nahiya ka na.
Ito?
Mahiyain ka na, oo. Sige daw, gayahin mo daw. <laughs> Ay, yun po. Sino po? May nanalo na.
Wait lang, titignan ko sa ano.
Sige, sige. Wait lang. Saan ga? Di man makita yung ngipin mo, dapat di makita. Oh, ganyan. Oh, ayan, the best.
Patingin na, patingin na, patingin.
Mm-mm.
Patingin ako kung ano yung tsura ko.
Higa, ano ga? Samahan mo ako? Hintayin mo ako?
Oo, bakit ayaw mo? Sige, mauna na ako.
Hintayin mo ako.
Hindi ka rin
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!